Ito ang Kadiwa ng Pangulo sa covered court ng P N P Pro Bar, araw ng Martes, June three. Mabibili ang iba't ibang produkto tulad ng isda, gulay, at iba pang agricultural products sa murang halaga. Ang bigas, mabibili sa halagang twenty pesos kada kilo. Nakiisa rin sa Kadiwa ang Ministry of Agriculture, Fisheries at Agrarian Reform na pinangungunahan ni M A F A R Minister Abunawas Maslamama. Ayon sa opisyal, nilalayong ng hakbang na magbigay ng abot kaya, accessible at suportado ng gobyerno ng mga produktong pang-agrikultura sa mga tauhan ng P N P at kanilang mga pamilya sa loob ng kampo.
Napakaraming meron ngayon. Unang-una itong kwan, yung mga basic commodities sa farm, uh, pa, halimbawa yung mga gulay natin, mga isda, and other basic commodities nandito ngayon. And napakagandang programa ito ng Pangulo. Yung mahirap, mahirapan ka mag-avail doon sapagkat napakataas ng presyo. Dito mababa. Uh, mababa ang presyo. May, may, merong lower price.
Ayon kay P N P Pro Bar Deputy Regional Director for Administration, Police Brigadier General Alan Manibol, malaking tulong ang Kadiwa ng Pangulo.
Or Directorate for P C R, sila yung nag-initiate nito na makapag-tap din tayo sa programa ng ating Pangulo, yung Kadiwa ng uh, Pangulo program, para maka-avail din yung mga personnel ng P N P ng mga goods in uh, smaller lesser price. So, we planned out na gagawin namin to at least twice uh, a month, no? During payday para may pambili.
Maaaring bumili sa Kadiwa ang mga pulis ng P N P Pro Bar at pamilya ng mga ito. Ang bangos ay nasa two hundred nineteen pesos ang kilo. Dried dilis nasa fifty pesos, bagoong one hundred fifty pesos, boneless bangus nasa seventy pesos kada pakete, kalabasa na twenty-five pesos per kilo, sili nasa eighty pesos kada kilo, talong nasa thirty-five pesos ang kilo, at ampalaya nasa fifty pesos ang kilo.
Actually, maganda yung programa na to, no? Ah, unang-una, mura yung bilihin. Tapos, ito pa yung opportunity na yung mga kapulisan hindi na kailangan lumabas. Andito na siya sa loob ng kampo na makakabili ng sariwa at murang products. Yon.
Mas mura po sa amin. Siguro kalahati ng presyo po sa kumpara po sa mga malls po, ganun po. Mura po sa amin. Tapos dito po, ganun din po. Mura po.
Unang beses pa ito, ma'am, na uh, malaking tulong ito sa amin, ma'am, kasi mapadali mapalabas yung mga produkto namin, ma'am.
Jovelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.